Mga senyales na matalino ang isang tao. Number 1, nakikinig ng mabuti at matalinong tao nakikinig ng mabuti dahil ang pakikinig ang isang paraan para may maunawaan at matutunan ang mga bagay. Number 2, nag-aaral ng mabuti. Mahilig silang mag-aral dahil gusto nila na maraming matutunan. Gusto nila madagdagan pa ang kanilang kaalaman kaya bukas ang isipan nila sa mga bagong idea. Number 3, critical sila kung mag-isip. Nag-iisip sila ng mabuti, makatwiran, bukas ang isip at may ebidensya. Tinitingnan nila ang sitwasyon at naghahanap sila ng pinakamabisang solusyon. Number 4, marunong silang makisama or makitungo sa iba. Sila ang mapagbigay at handang tumulong sa iba sa abot ng kanilang makakaya.